Unang sabak ko sa abroad, sobrang lupit ng amo ko. Pagdating ko pa lang ng bahay niya, kinalkal lahat ang mga gamit ko. Ang ginawa niya, tinapon niya lahat ng mga damit ko. Kahit mga bago pa, hindi ko daw kailangan ang mga yon. Dahil baguhan ako, wala akong nagawa. Takot na takot ako sa kanya. Ngunit binantayan ko kung saan niya nilagay ang mga damit ko. Pag alis niya, kinuha ko lahat yun at tinago ko sa maleta at kinandado ko. Lahat ng binigay niya sa akin, ang luluwag na damit. Ito pang matindi, sa pagkain, ang damot niya, hindi niya kami binibigyan ng pagkain. Nagtatrabaho kami maghapon sa mainit, wala kaming kinakain. Kaya ang ginagawa namin, para kami kakain ng kasama kong Indonesia, binabalot namin sa aluminum foil at itinatago sa ilalim ng basurahan. Kapag umalis na siya, doon pa lang kami kakain. Yung Indonesia, nagbabantay habang ako ay kumakain. Pagkatapos kong kumain, ako naman ang magbabantay para yung Indonesia, siya naman ang kakain. Ganyan katindi ang amo ko. Sobra kami sa trabaho, ngunit wala kaming pagkain. Tiniis ko ang dalawang taon matapos lang ang kontrata ko. Ikaw,